Isiwalat sa korte at magsampa ng kaukulang kaso. Yan ang hamon ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. kay Navotas City Representative Toby Tiangco kasunod ng alegasyon nito sa kapartidong si Representative Zaldy Co. Si Co umano ang nasa likod ng bilyong pisong halaga ng insertions sa 2025 budget. Nasa Estados Unidos si Congressman Co para sa medical treatment ayon sa House of Representatives spokesperson. Pero kung may ebidensya umano si Tiangco sa mga alegasyon nito laban kay Co, sa tamang forum niya ito dalhin.
If you talk about General Appropriation Act, it's not an act of just one member of Congress. That's an of Congress. And therefore,
Pero sagot ni Congressman Tiangco sa hamong kasuhan na lang nito ang sangkot sa budget insertions.
Unang-una, huwag niya ako sabihan kung anong gagawin ko. Gagawin ko kung anong gusto ko. Gawin nila kung anong gusto nilang gawin, no? Number two, kung sinasabi niyang malicious insinuations, ganun kamanhid na ba kami? Ibig sabihin, hindi namin nararamdaman yung galit ng tao? Kung hindi ako magsalita, ibig sabihin ba walang issue ng corruption sa Congress? Ako lang ba nagsasabi? Eh siguro lumabas-labas sila, makinig sila sa tao, sobrang nagalit ng tao sa amin. 'Di ba?
Sa usapin naman ng contractor sa mga proyekto sa kanilang distrito, itinanggi ni Tiangco na may kinalaman siya sa pamili ng mga kontratista.
Hindi naman imposibleng magkaroon sa Navotas, di ba? Kasi sabi nga ng presidente, nagtataka siya na sa buong Pilipinas may proyekto itong mga contractor na to. Eh di ba yung Navotas part ng Pilipinas yon? Eh di siyempre, posibleng magkaroon. Number one yan. Number two, pero ang maliwanag, never ako nakikialam sa bidding. I don't even ask my DE kung sino yung nanalo.
Tinanong din ng kongresista kung may plano itong maghain ng ethics complaint laban sa kapwa kongresistang nasa likod umano ng bilyong pisong halaga ng insertions sa 2025 budget. Anya, masasayang lang ang effort dahil hindi sila mananalo sa botohan.
6. Batay sa Proclamation 1006, idineklara ng pamahalaan ang February 25, 2026 bilang special o isang special working day para sa 40th anniversary ng EDSA People Power Revolution 1. Nasa official Facebook page naman ng Presidential Communications Office ang kompletong listahan ng lahat ng holidays sa 2026.
Sa batas. Ito'y kung magkakaroon ng bayolenteng pagkilos dahil sa bugso ng damdamin ng mga apektado ng mga pagbaha. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Randolph Tuaño, bagamat kinikilala nila ang karapatan sa malayang pag-iipon, ay hindi magkikibit balikat ang PNP kung mayroon ng nangyayaring paglabag sa batas.
Sinabi pa ni Tuaño na magbabantay ang mga pulis sa mga pagtitipon para masiguro ang kaayusan at kapayapaan sa anumang pagkilos. Ang pahayag ng pambansang pulisya ay bunsod ng nangyaring pamamato ng putik at pag-vandalize ng mga ralista sa Discaya Compound sa Pasig. Ganon din ang pambabato ng pintura, bulok na gulay at basang damit sa tanggapan naman ng Department of Public Works and Highways sa Maynila kahapon. Una nang
Wala pang lumabas ng bansa sa mga opisyal ng Department of Public Works and Highways o DPWH at mga kontraktor na nasa ilalim ng Immigration Lookout Bulletin Order o ILBO ng Department of Justice. Ito ay batay sa monitoring ng Bureau of Immigration o BI.
So far po, parang wala naman pong lumabas sa kanila doon sa initial tingin po natin sa mga records nila. But we will be conducting another round of checks doon sa system natin para up to date po ito.
Ayon kay
Sisingilin ng pamahalaang lungsod ng Maynila ang ilang contractors ng flood control project sa lungsod na hindi nagbayad ng tamang buwis. Ayon kay Manila City Mayor Isko Moreno Domagoso, mayroong nasa 315 na mga flood control projects sa lungsod ang may issue sa tax. Hawak ito ng nasa halos 100 iba't ibang mga kontraktor ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Nasa 255 million pesos naman ang naiwang obligasyon sa tax ng mga kontraktor. Sa ngayon, mayroon ng nasa 8 million pesos na buwis na nakolekta ang Maynila mula sa 9 na kontraktor na pinadalhan ng notice. Nagpapadala na ng notice ang pamahalaang lungsod ng Maynila sa mga kontraktor kaugnay ng kanilang obligasyon sa tax. Kapag hindi sila nagbayad, ibaban sila ng pamahalaang lungsod at sasampahan rin ng kaukulang kaso. Kasama sa mga kontraktor na ito ang St. Timothy Construction Corporation ng pamilya Discaya. Nasa 3 billion pesos naman ang proyektong hawak nila. Sa tanong kung bakit naipon ang hindi nabayarang buwis sa lungsod, ito ang tugon ni Mayor Isko.
Eh kasi nasanay sila na walang gobyerno sa Maynila. Maybe nobody went or go after them. Wala siguro talagang pamahalaan na ipinagmalasakit ng kanyang mamamayan.
Sa isang pahayag, sinabi ng IBP na sintomas ito ng katiwalian sa pamahalaan kung saan nagiging karaniwan na ang pagtataksil sa tiwala ng taong bayan. Kailangan nila ang masusing investigasyon sa lahat ng mga proyekto ng gobyerno upang mailantad ang mga anomalya, mapanagot ang mga salarin at matiyak Na makararating sa dapat puntahan ang resources ng pamahalaan. Bubuo rin umano ang IBP ng sariling Committee on Good Governance upang mag-imbestiga sa mga alegasyon ng katiwalian.
Batay sa inilabas na pahayag ng DPWH ngayong araw, sinasabing guilty si Engineer Alcantara sa kasong administratibo dahil sa pagkakasangkot umano nito sa maanomalyang flood control projects. Kabilang na dito ang disloyalty to the Republic of the Philippines and to the Filipino people, grave misconduct, gross neglect in the performance of duty, at conduct prejudicial to the best interest of the service. Samantala, magre-rekomenda rin ang DPWH ng paghahain ng kaukulang kasong kriminal laban kay Alcantara at iba pang sangkot sa katiwalian.
Leviste. Sa inilabas na statement ng kampo ni Calalo, iginiit niya na hindi siya kailanman nagtangkang mag-alok ng pera kapalit ng pabor kay Leviste at mariin din niyang pinabulaanan ang mga pahayag na iniuugnay sa kanya ang mga umano'y irregularidad ng mga kontraktor at dating Congressman Eric Buhain. Ayon pa kay Calalo, mismong si Congressman Leviste ang nagpumilit magtanong tungkol sa bidding at contractor sa distrito. Binigyan diin ni Calalo na siya ay biktima ng instigation at hindi ng entrapment at nanawagan ng patas at makatarungang pagtingin sa kaso.
Gobyerno. Sa isang pahayag na inilabas kahapon ng Philippine Management Association of the Philippines, iginiit ng grupo ng mga negosyante na dapat maimbestigahan at mapanagot ang mga korap na opisyal hindi lamang sa Department of Public Works and Highways kundi maging ang mga nasa Kongreso. Binigyang diin ng mga ito na dapat maipakulong ang mga tiwaling opisyal at muling mabawi ang ninakaw na pondo sa taong bayan. Sa huli, sinabi ng mga ito na dapat nang itigil ang korupsyon at maawa naman sa mga taong naghihirap.
Wala ho akong planong mag-present ngayon. Ang sasabihin ko po, hihingi po ako ng panahon, kahit isang linggo man lang, kahit isang linggo man lang, para repasuhin ito at ayusin. At kung kinakailangan, bawasan.
Formal ding ginawa ng kalihim ang pakiusap ng humarap sa House Committee on Appropriations ngayong araw. Para sa 2026, 881 billion pesos ang panukalang budget ng DPWH kung saan nakapaloob ang nasa 20,000 proyekto sa buong bansa, kabilang na ang flood control projects. Ayon kay Secretary Dizon, welcome pa rin sa kanya kung iisa-isahin ng mga House member ang DPWH budget inconsistencies na natukoy nila sa kanilang mga distrito.
Romualdez. Hinamon ni Duterte ang House Committee on Appropriations na imbestigahan ang SALN ni Romualdez na lumobo umano mula 200 million pesos noong 2022 sa 3 billion pesos ngayon.
Ayon kay Attorney Abante, walang basehan, gawa-gawa lamang at fake news ang alegasyong ito ni Duterte. Pinuna rin nito ang anyay matinding pagkukunwari ng acting Davao City Mayor na nananawagan ng transparency samantalang